Idol, since matagal ka nang wala sa showbiz, ano ang business mo? It's none of your business. Idol, yung buhok mo, pagupit ka. Idol, bakit may blue nails ka? I do my best na sagutin kayo na maayos with all due respect. Pero personal choices, may mga things na kailangan na private. Kagaya nung, "Idol, mag-baby na kayo, ang tanda mo na, ganito, ganyan. Gusto namin mag-ipon." And then, pag binigay ni Lord, di ba? So, may mga bagay na ganyan, you keep things in private. Yung music namin, tsaka itong mga page namin sa social media, yan na lang nga, isipin yung business namin kung gusto nyo tumulong. Di ba? Ganun lang kasimple. Kasi may mga bagay na, you just leave it like that. And magtatanong kayo, ano yung kotse ko, saan ako nakatira, magkano yung pagpapagawa ng gym ko. Huwag natin i-compare sa iba. Wag ganun. Ako nga, kung alam ko lang yung alam ko dati, hindi na ako nagpatayo ng gym. Kaya naman pala, naka-calisthenics lang, body weight lang. Eh kaso, di ko alam nung time na yun, walang Google, bumili na lang ako. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor.